What's up mga kapatid, inaaya ako ng mga Chimera Ants na magbike bukas ng madaling araw, kaya naman nilabas ko na ang dapat ilabas. Hinanda ko na ang mga gamit na gagamitin para sa paglalakbay ko kasama ang mga Chimera Ants. Naglagay din pala ako ng lalagyanan ng tablet para hindi sumasakit kamay ko. Kakahawak sa phone habang nagbibisikleta. Nililinis ko na din ang bisikleta na gagamitin ko sa paglalakbay kasama ang Chimera Ants. Pinapapogi ko para takaw tingin sa mga nyoging na dumadaan at hindi matakot sa mga alaga kong Chimera Ants.
Pogi.
Binumbahan ko na din para pati ang gulong ko matigas. Binabaan ko din ang upuan ng bisikleta ko para hindi sumasakit ang betlog ko. Kumuha ko ng barya pambili ng pansit totnak na kakainin ko bukas ng madaling araw bago mapasabak sa laban kasama ang mga Chimera Ants. Ang swerte ko, kapitbahay ko na ang tindahan, hindi ko pa naabutan na nakabukas, kaya wala akong kakainin bukas ng madaling araw. Chinat ko ang Chimera Ants at hati na lang kami ng kakainin. Bukas ng madaling araw pupunta siya sa amin at may dala siyang pansit totnak at dito namin lulutuin at kakainin.
Gago!
Good morning mga kapatid. Kakatulog ko lang galing sa gising at tinawagan ko ang mga Chimera Ants para patulugin sila galing sa gising. Time check na pasobra ata ko sa aga. Sinarado ko ang pintuan dahil bubulabugin na naman ako ng mga Chimera Ants. Dala-dala ng Chimera Ants ang pansit totnak na kakainin namin bago kami maglakbay. Inaya ako ng Chimera Ants na mag-iced coffee muna para daw antukin siya. Nagsaing kami. Dahil naubos na pala ang hugas na kakainin sana ng Chimera Ants. Naka-rice cooker na kami kaya ko sana yan maluluto. Sinunod na ginawa ng Chimera Ants ay magsalang sa kasirola ng 3 basong kutsara at pinaglaruan pa ng Chimera Ants ang pansit totnak. May nakitang itlog ng dinosaur ang Chimera Ants at ang isa dito ay nagpapanggap na itlog. Isinalang na ng Chimera Ants ang pansit totnak para daw hindi maluto. Habang nagluluto ang Chimera Ants ay nangalkal ako ng gamit at chinarge ko muna ang solar at PowerPoint.
Gago!
Kinalkal ko din ang marumihan. Hinanda ko na din ang isusuot ko pang swimming. Naluto na din ang kanin at medyo nasunog pa ata ang gilid. Naluto na din ng Chimera Ants ang pansit totnak at nilagyan niya din ng betsin pampalasa daw. Tamang food trip na naman ang Chimera Ants. Habang nagpo-food trip ang mga Chimera Ants ay nagplano na sila kung saan sila pupunta. Ang susunod na pagsalakay ng mga Chimera Ants ay sa gawing Visoria Tarlac dahil madami daw naninirahang mga nyoging doon.
Pogi.
Kumuha ako ng maleta at maglalayas na ko. Tinakas ng Chimera Ants ang bisikleta at tinaasan niya ang upuan para daw komportable ang betlog niya.
Dumating na din ang ibang Chimera Ants at hindi daw sila natulog sa gising. Excited na daw ang mga Chimera Ants na magbisikleta at naka full set na armor pa. Bago kami maglakbay kasama ang mga Chimera Ants, ay kinabitan ko muna ng solar sa likuran ng bisikleta ko para hindi kami masagasaan ng rumaragasang ratbu.
Hindi ako natutuwa.
Palabas na kami ng village at huminto kami ng Chimera Ants sa ganda ng sunset. Sa sobrang ganda ng sunset ay nakakita pa kami ng isa pang sunset. Natulala ang mga Chimera Ants sa ganda ng sunset at hindi na gumagalaw ang mga Chimera Ants.
Ko gagalawin ulo ko.
Gago!
Idol, mukhang burat.
Huminto muna kami sa gitna ng kalsada at hinintay namin ang nahuhuling Chimera Ants. Nag-usap-usap ang mga Chimera Ants kung saang lugar sila manggugulo at ang balak nilang tirahin ay ang 7 Evelyn. Pinower off ko muna ang solar. Nag-iisip ng katarantaduhan ng mga Chimera Ants pero hindi sila makapasok sa loob dahil bawal ang kupal sa loob ng 7 Evelyn. Nag-ambaga ng mga Chimera Ants pambili ng Coke at Biogesic. Walang nagawa ang mga trabahador ng 7 Evelyn sa katigasan ng ulo ng mga Chimera Ants at pinagbubuksan pa lahat ng ref. Hindi ko alam bakit mahilig ang Chimera Ants sa mga gamot at bumili pa ng betadine para inumin. Dino-double check ko ang salamin kung may nakakakita ba sa mga pinagigagawa ng mga Chimera Ants. Bago ako lumabas, dumakot na naman ako ng kape at umalis na ako agad. Sinabi ko sa Chimera Ants na huwag mag-ingay dahil baka makita ako na may inuwing kape sa 7 Evelyn. Pinapalabas na kami sa loob ng 7 Evelyn dahil sa pinapakitang asal ng mga Chimera Ants. Tamang food trip na naman ng mga Chimera Ants. Sinimot lahat ng Chimera Ants ang dinakot nila sa 7 Evelyn pati plastic kinain. Tuloy ang paglalakbay ng mga Chimera Ants. Laging nalalagutan ng gulong ang Chimera Ants, kaya naman tumatagal kami sa paglalakbay. Natanggal din ang apakan ng Chimera Ants sa paa. Buti na lang may dinala ako na shoes glue, kaya idinikit na lang ng Chimera Ants ang sapatos niya sa apakan ng bisikleta para hindi na matanggal. Pinahinto kami ng isang Chimera Ants at mag-i-edit daw siya ng bisikleta sa gitna ng kalsada. Galit na galit ang Chimera Ants dahil sa paulit-ulit na nalalagutan ng gulong. Kaya naman tinanggal na lang ng Chimera Ants ang kadena para hindi na daw ulit ito matanggal. Inaya ako ng mga Chimera Ants na mag-bag raid. Yung unang Chimera Ants, dala-dala na ang bahay pati clearance sa school dinala na din, magpapapirma daw siya sa mga nyoging na makikita niya.
Pogi.
Yung sumunod na Chimera Ants naman ay dinala ang birth certificate ng kapitbahay niya at may dala pang energy drink para masarap daw ang tulog niya mamaya.
Gago!
Ang isang Chimera Ants naman ay wallet na lang daw ng tatay niya dahil nagmamadali siya kanina. Ang huling Chimera Ants naman ay nagdala ng mga bagay na di naman kailangan. Huminto muna ang mga Chimera Ants sa London Bridge dahil nawawala ang isang Chimera Ants. Pinauna na namin ang isang Chimera Ants at uuwi na din kami.
Gago!
Malapit na ang mga Chimera Ants sa kanilang destinasyon.
Papasok na kami sa Tarlac at nag-umpisa na kami maghanap ng mga nyoging sa tabi-tabi nang makapasok na ang mga Chimera Ants sa Tarlac.
Pogi.
Nalagot na naman ang gulong ng bisikleta ng Chimera Ants at gusto na ipa-welding ng Chimera Ants para hindi na daw mahulog ng paulit-ulit. Ginawa ng fixie ng Chimera Ants ang bisikleta niya makaraos lang daw at makapagpatuloy na kami sa aming paglalakbay. Nawala na naman ang isang Chimera Ants, kaya naman hinintay na naman namin kasama ang mga Chimera Ants. Naligaw ang mga Chimera Ants at dinala kami sa kagubatan ng maps sa Google. Nascam ata kami, dinala kami sa wrong turn. Chinek namin ulit ang maps sa Google at na wrong hole pala kami kaya sa kagubatan kami napunta.
Gago.
Sa mahigit isang araw na aming paglalakbay ay nakarating na kami sa aming destinasyon sa Tarlac, Visoria at naglatag na ang mga Chimera Ants sa lapag para makakain na kami ng Diwata Pares Overflow. Full tank na ang mga inuminan ng mga Chimera Ants at kumain na agad kami. Ang huling kumain magbabayad, tamang food trip na naman ang mga Chimera Ants. Hindi makukuhanan ng mga Chimera Ants sa video kaya naman pahiga na lang. Huwag ka na sumagot, nanonood ka na nga lang.
Ang hanap mo? Gulo? Papatulak! Boss!
Gago.
Pagtapos kumain ng mga Chimera Ants ay nagpalit na kami ng skin. Nag-iwan pa ng bakas ang Chimera Ants at itinago sa hindi makukuha. Hindi pa bumababa ang kinain ng mga Chimera Ants ay gusto nang maglibot. Nagpunta ang mga Chimera Ants sa palaruan ng matatanda at may nakita pa silang school. Gusto ata ng mga Chimera Ants na mag-transgender. Najejebs ang mga Chimera Ants dahil hindi nagpahinga bago maglaro. Sa pampababae pa pumasok ang Chimera Ants dahil barado daw ang kubeta sa panglalaki. Nakalimutan ng Chimera Ants ang aqua flash niya sa kinainan namin na Diwata Pares Overflow. Bumalik ang mga Chimera Ants sa palaruan ng matatanda at tumambay muna. Masayang masaya ang mga Chimera Ants at nagpapakitang gilas pa. Kinabayo pa ng Chimera Ants ang kabayo na walang ulo at nagpadulas pa ang isang Chimera Ants sa napakainit na slide. Napagod na maglaro ang mga Chimera Ants at naisipan na nilang bumalik sa village namin. Hindi kinaya ng Chimera Ants ang init kaya naman nag-jacket na lang siya ulit at ayaw daw niya maging piniritong Chimera Ants. Huminto muna ang mga Chimera Ants sa gitna ng kalsada at dinouble check kung wala ba silang naiwanan.
Titi ko! Pinutol titi ko!
Gago.
Huminto ang mga Chimera Ants sa 7 Evelyn at nangako na hindi nabubuksan ang mga ref sa loob ng 7 Evelyn. Bumili ang mga Chimera Ants ng sito na kulay red at umalis na din agad sa 7 Evelyn.
Hindi pwede.
Nasiraan ang Chimera Ants sa gitna ng highway at nabutas ang bisikleta niya. Nawawala ang isang Chimera Ants at sabi namin sa isang Chimera Ants ay balikan niya muna. Lumilim muna ang naiwang mga Chimera Ants at binaba muna ang mga maleta na dala-dala. Natanggal daw ang gulong ng bisikleta ng Chimera Ants kaya bigla na lang nawala sa paningin namin ang isang Chimera Ants. Buti na lang ay huminto ang mga Chimera Ants at nakita ko agad. Ang malas lang dun pa sa highway na putukan ng gulong, ay napakainit pa at may nagbibilad pa ng bigas. In-unbox ng Chimera Ants ang bisikleta at inoperahan na. Habang sinisira ng Chimera Ants ang gulong ng bisikleta, may lumapit sa aming matandang villager at tinanong kami kung saan kami nakatira. At sinabi ng mga Chimera Ants, sa bahay po.
Gago!
Makalipas ang ilang araw ay sa wakas natapos ng operahan ng Chimera Ants ang bisikleta. Tinapalan ng Chimera Ants ng supot labo ang gulong ng bisikleta at ibinalik na sa dati. Nagpasama ako sa isang Chimera Ants at hahanap kami na nagbobomba ng poso. Wala kaming nakita na nagbobomba ng gulong at highway na din ang daan. Hangin na lang ang kulang sa bisikleta. Ayaw pang hipan ng Chimera Ants ang gulong. No choice ang mga Chimera Ants at naglakbay silang dalawa, dala-dala ang bisikleta upang mabombahan ng poso. Habang naghahanap ng bombahan ng gulong, ang dalawang Chimera Ants ay naiwan din ang dalawang Chimera Ants para bantayan ang bisikleta at baka tumakbo mag-isa.
Gago!
Habang hinihintay ng mga Chimera Ants ang ibang mga Chimera Ants, ay mag-story time muna tayo mga kapatid. Hindi ko dinala ang lalagyanan ng tablet dahil malakas ang alog at baka mahulog pa ang phone ko. Makalipas ang ilang linggo na paghihintay ay nakabalik na din ang dalawang Chimera Ants at bad news. Nabombahan na din ang gulong, pinakain ko muna ang Chimera Ants ng tubig kanal at inayos na ng mga Chimera Ants ang bisikleta ng gulong. Dinoble check ulit ng mga Chimera Ants ang kanilang bisikleta para Gora Bells na ang mga Chimera Ants at hindi na pahinto-hinto. Pinunasan ng mga Chimera Ants ang mga bisikleta para kumalat ang uling at nagpahinga muna ang mga Chimera Ants sa ilalim ng puno ng kamote at nagdesisyon na silang maglakbay pabalik ng village. Huminto ang mga Chimera Ants sa gasolinahan at nagpa-full tank ng inuminan at umalis na din sila pabalik ng village. Huminto ulit ang mga Chimera Ants sa gitna ng kalsada at nakapasok na sila sa village ng Likab. Napagod daw ang mga Chimera Ants at nag-water break muna ulit sa ilalim ng puno ng kamote.
Gago!
Naiwan na naman ang isang Chimera Ants kaya hinintay na naman namin sa tabi ng 7-Eleven. Lupaypay ang mga Chimera Ants at humiga na sa gitna ng kalsada. Nakikita na ng mga Chimera Ants ang daan pabalik sa dati naming mundo at kanya-kanya na kami ng pedal, makakain lang sa Diwata Pares Overflow. Nakakita ang mga Chimera Ants na nagtitinda ng taho, kaya naman bumili muna sila ng buko job.
Naiwanan na naman ang isang Chimera Ants at binalikan ng isang Chimera Ants. Dumapa na pala sa talahiban dahil pagod na pagod na pumidal ang Chimera Ants. Sa wakas ay makakakain na ng masarap ang mga Chimera Ants ng Diwata Pares Overflow. Pero parang iba ang gusto kainin ng isang Chimera Ants. Pinarada muna ng mga Chimera Ants ang mga bisikleta at kinuha ang mga galon para ma-full tank ang kanilang inuminan. Nagambagan ang mga Chimera Ants, pambili ng Diwata Pares Overflow, tamang food trip na naman ang mga Chimera Ants. Laspag na laspag na ang mga Chimera Ants. Kaya naman isang taon silang nagpahinga sa paresa ni Jepoy Dizon.
Tangina mo!
Kumuha ng sinulid ang isang Chimera Ants at magbibigti na lang daw siya sa puno ng saging dahil lupaypay na daw siya.
Gago!
Full tank na naman ang mga galon ng mga Chimera Ants at nagpatuloy na kami sa aming paglalakbay pabalik ng village. Huminto ang mga Chimera Ants sa talahiban para magpahinga. Iniwanan kami ng isang Chimera Ants at nauna na dahil kanina pa daw siya natatae. At sa wakas ay nakauwi na ang mga Chimera Ants sa village, pero tatlo lang kami nakauwi. Nawawala ang isang Chimera Ants. Nahuli lang pala, akala namin dumapa na naman sa talahiban. Hanggang dito lang ang vlog natin, mga kapatid. Kita-kita ulit tayo kasama ang mga mababait pero tarantadong mga Chimera Ants.